Ay, salamat.
Tapos, may hatag kami sa mga bugas, mga grocery.
Thank you.
Sorry, oh. Nang, so, nagapangita kita di sang sikad driver nga pwede naton tagaan sang bugas kag grocery. So, inang kuan pala, inang tigulang na pala pero nagakayod gyapon. Senior na pero gakayod gyapon. Nga daw hindi na gani makasikad pero gasikad gyapon. So, amo na aton isa sa mga target naton.
Saan ka, Tay? Dala sa simbahan. Sakay na.
First time ko na masakay sa Ivisan.
<laughs> Igo kami di, Tay.
Nagduwa-duwa.
Dugay ka na di gasikad, Tay?
Oo.
Mga pila na ka tuig?
Mga 23 years.
Wow.
Ba, grabe, 23 years.
Oo.
Tapos taga diri ka lang sa Ivisan man?
Hindi ko taga diri, Toto.
Sa diin?
Sa Iloilo.
Ah, taga Iloilo ka pa?
Oo.
Ay, nakapangasawa ka di?
Oo.
Ah, <laughs> Pero kay nagdugay ka gid man, ay, taga Ivisan ka na eh.
ay, hindi na pangayaw.
Pero diri lang kamo sa banwa, Tay?
Ha?
Diri lang kamo sa banwa?
Sa bukid ko. Sa dito pa, pakadto sa Pian.
Ay, pero ang ni nga sikad imo ni?
Oo.
Maluklok.
Ah, dira sa Maluklok pakadto na to sa kuan.
Nga service ko ni pakadto ni, kay amo na lang ko sa akong mga bata.
Oo. Ay, kuan, nang pila man imo kita sa isa ka adlaw?
Abot ng tag 300, 400.
Ay, sakto, sakto lang pang kuan man. Pangbakal sud-an.
Ano man, makabulig-bulig man sa bugas, sa sud-an. Kunapon.
Ay, ang pamasahe nyo di, Tay, pila?
Ang?
Pamasahe nyo diri pila?
20.
20 kada kuan, pasahero.
Oo.
Okay.
Mo ni man, Tay, imo na gamit magpapuli ka?
Oo, aga.
Pa-Maluklok? Ay, abaw, di ba malayo?
Di banda, Toto.
Ah, dira lang guro, dira lang guro sa ano, plaza na na.
Kung aga mo mo ni sakyan ko, gabalon lang ko. Para
okay, tag 20 kuno ang kuan, ang pamasahe nila dire sa isa ka tawo. Pero mabug-at man mo, kapoy mo magsikad. Sige.
Ah, diri lang kami, Tay.
Ari mo pamasahe, Tay, oh. 100 ako, 100 man iya.
Oo. Ay, salamat.
Tapos, may hatag kami sa mga bugas, mga grocery.
Thank you.
Sorry, oh. Nang sa vlog kami.
<laughs>
Ali, ini nga grocery, halin ni sa amon sponsor. Oo. Sa kay Jelay Ukay-Ukay, sa Roxas, na nabaligya na sa Ukay-Ukay, pero damo man ko sa wala nabaligya. So, kay nakita nga namon, ikaw mo kuan.
Ikaw ang maswerte.
Amo tagaan. So, amo na pamasahe namo na 100, 100.
Salamat, Lord.
Bugas, kag, ari, oh, may assorted na nga.
Ari pa, Tay.
Salamat, Toto, Inday. Praise the Lord. Salamat gid sa inyo nga amo ni gid ang bulig niyo sa akon. Kabay pa nga maanang kita sang mga Ginoo. Tanan naton nga paghulag, tanan naton nga Pagginawi. Kabay pa nga
Si tatay.